Pinatunayan ng Creamline Cool Smashers na sila ang reyna sa Philippine Volleyball League nang talunin ng Choco Mucho Flying Titans at makuha ang ikawalong titulo. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Against the Petro Gazz Angels, and uh, that win just propelled them forward.
Sa harap ng twenty-three thousand one hundred sixty-two P V L fans, hindi na pinakawalan ng Creamline Cool Smashers ang liderato sa Game two Finals ng twenty twenty-four Premier Volleyball League All-Filipino Conference laban sa sister team na Choco Mucho Flying Titans. Umabot sa five sets ang game match sa pagitan ng dalawang koponan kung saan lumamang ang Titans sa unang set sa score na twenty-five twenty. Binaligtad naman agad ng Smashers ang kalamangan sa second set twenty twenty-five, ngunit muling nakuha ng Titans ang lead sa third set sa score na twenty-five twenty-two. Sa fourth at last set, lalong naging maaksyon ng bakbakan ng dalawang squad na walang balak ipaubaya ang bawat score sa kalaban. Dito humataw ang Smasher stars na sina Jema Galanza, Bernadette Pons, Tots Carlos at Kyle Negrito para kunin ang ikawalong P V L title ng Creamline. Nagtapos ang laro sa score na three two.
Nakita namin yung resulta na kahit sino ipasok mo talaga, talaga magko-contribute. So, sa tingin ko, uh, yung goal namin, nakuha namin ngayong season.
Sa pagtatapos ng liga, itinanghal na Finals M V P ang twenty-six-year-old outside hitter na si Jema Galanza matapos magpakawala ng twenty points mula sa twenty attacks na may sixteen excellent receptions.
Hindi madali, sobrang hirap talaga kasi minsan gumigising kami sa umaga na aabot ba tayo? <laughs> Ganyan. Nagbibran pa kami, magbubook na ba kami? <laughs> Ganyan. Kasi talagang onti, parang onti na lang mawawala sa amin yung goal namin.
Aminado rin si team captain Alyssa Valdez na hindi madali ang pagsubok na pinagdaanan nila ngayong season. Matatandaan noong elimination round ng tatlong beses natalo ang Smashers at muntikan pang hindi makapasok sa semifinal round. Para kay Valdez, nanaig ang pagtutulungan ng bawat isa at ang determinasyong manalo sa liga.
Based sa standings namin, probably this would this was the hardest, most challenging, unpredictable season for the Creamline Cool Smashers. But I guess this is also the season that we proved to our team, to ourselves, to the coaches and the whole management that our family will stay and stick together despite everything.
Itinanghal din na All-Filipino Conference M V P si Brooke Van Sickle sa kanyang first ever P V L season kasunod ng two hundred ninety-three points mula sa two hundred forty-two attacks na nalikom niya sa buong liga. Best outside hitter sina Sisi Rondina at Jema Galanza, habang best opposite hitter naman si Aiza Pontillas ng Angels. Nakuha rin ni Kyle Negrito ang kanyang unang P V L Best Setter Award habang sina Pangs Panaga at Maddie Madayag ang nakakuha ng Best Middle Blockers at Thang Ponce bilang Best Libero. Bernadette Tinoy para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.